Chito sa amin. Ibabalik ko lang po. Para gantihan. Sa totoo lang po, nung nag-start ito, like nag-meet kami, sobrang kinakabahan po ako kasi sino ba naman po ako para mapabilang po sa mga batikan na pong kasama natin. Pero nung nakilala ko po sila, talagang sabi ko, grabe din. Napakaswerte ko. Kasi yung kaba ko nawala eh, kasi grabe yung suporta, yung tulong, yung alalay. Kahit yung sinasabi ni Coach Chito tsaka ni Coach Billy na grabe kami magbigay ng wisdom. Dahil din po yun sa kanila. Kasi syempre, sila yung kinalakihan ng parents namin. Nakuha lang namin po yung mga, nakuha po namin yung mga natutunan ng parents namin sa kanila at na-apply po
Ay,
Parang yung balik mo, Stell, masakit ah.
ng parents namin.
oo. Parang preview na agad na kung ano mapapanood namin sa The Voice.
Oo. Ayun po, ayun po.
Pero if I may, kaya nga it's such a blessing to actually be part of something that has generations involved. Yung henerasyon nila Stell, nila Julie, yung henerasyon namin nila Chito, ako, si Dingdong, or sa lahat ng mga manonood, there's one common ground, and that's music.
Yes.
And yun yung nakakaganda dito kasi old generations may matututunan sa mga batang henerasyon. Mga bata naman, marami rin mapupulot sa mga older generation. So it's a give and take relationship that we all have. At talagang walang iwanan dito. This is all about having a good time while watching amazing talents. Yun lang po.
Ayan.